Buwaya sa Blue Springs Park, pinatay ang snorkeler. Sa Blue Springs Park sa Florida, isang lalaki ay namatay dahil inatake siya ng buwaya. Si James Okkerse ay lumangoy kasama ang mga kaibigan niya noong Lunes. Ayon sa mga otoridad, siya ay naging biktima ng isang buwaya. Nawala siya noong umaga. Sinabi ng report noong Miyerkules na si Okkerse ay nabiktima ng buwaya pero hindi alam paano ito nangyari. Mahilig ang mga buwaya sa maliliit na hayop pero kung malaki ang hayop, sila ay gumagamit ng death roll. Iniikot nila ang biktima para madurog sila at para madaling kainin. Ang bangkay ni Okkerse ay nahanap malapit sa buwaya noong Lunes. Mga officers ng Florida Fish and Wildlife Conservation Commission ay hinuli at pinatay ang buwaya para hindi na ito makabiktima ng iba pang tao. Ayon sa W E S H, si Okkerse ang tagapag-alaga sa kanyang nobenta anyos na ina at mahilig siyang lumangoy. Ayon sa Daytona Beach News Journal, sinara ang park noong Lunes pero sa ngayon ay nagbukas na siya muli.